Nagbanta ka na hindi magiging maganda ang Pasko ni Casper. Ano yun? Ipapapatay mo? Casper, may panonoorin tayo. Huh? Napanood mo na ba to?
Hindi pa, boss eh.
Hindi pa ba?
Medyo sabi niya kasi late daw tayo mag ano, di na uploaded kaya.
Ay, sige. Tignan natin. Ipapanood natin sa kanya ngayon. Tignan natin ha. Eto, pe-play natin ha.
Oo, sige boss.
Pe-play natin. Alam mo naman tayo, di tayo marunong mag-edit-edit ng video kasi natural tayo.
Kaya nga eh.
Wala nang mga pag-ganun-ganun pa.
What? Bro, what are you talking about, man?
Natural. O, eto yung sinabi ni Makabaho. Eto.
I was just calling you Casper. <laughs> Eh, sa totoo lang, medyo may awa pa rin ako sa'yo. Okay? Now, ayaw kitang madamay kay Gusgusin. So, binibigyan kita ng 48 hours.
Yan.
2 days, Casper. Ano bang araw ngayon? Wednesday. O, Thursday, Friday ulit. O, appointment natin, Friday. Friday ng gabi. Gantong oras, amen? 7 p.m. ng Friday. Seryoso na ako.
Oh no!
Kapag ikaw hindi umalis kay Norman Gusgusin at hindi ka lumipat sa akin, magiging malungkot ang Pasko mo.
Wow, pare! May pagbabanta si Makabaho. Yun ang maliwanag na pagbabanta.
Oo, boss.
Puta sinabi, pag hindi ka lumipat sa akin hanggang Friday. Sabi,
Eh, oh, banta na yun.
puta, matindi. Ha?
Banta na yun.
Hindi magiging maganda ang Pasko mo. Puta, ulitin natin ha. Ulitin muna natin kapraso. Ito. Ulitin natin kapraso.
Ng Friday. Seryoso na ako.
Seryoso na.
Kapag ikaw hindi umalis kay Norman Gusgusin at hindi ka lumipat sa akin, magiging malungkot ang Pasko mo.
Puta! Magiging malungkot daw ang Pasko mo. Friday.
Eh, ano na ngayon?
Anong petsa na? Nakakadalawang linggo na. <laughs> Sinungaling ka, puki ng ina mo.
Nagbabanta ka pa? Friday, Friday. Unggoy! Takot ka na nga eh. Oh, bakit di mo ako murahin? Ha? Katulad ng pangmumura ko kay Makabaho. Puki ng ina mo, Makabaho. Ano masasabi mo kay Makabaho?
Fuck shit ka, makabaho.
Ay, pakshit ka daw, Makabaho! Okay ng ina mo. Putang ina, nagbabanta ka pa. Oh, ay, ano yung bad finger, Casper? Paano yung bad finger?
Napaka very bad mo.
Ayun, napaka very bad mo, Makabaho. Oh, napaka very bad mo. Kinang ina mo, Makabaho. Oo, very bad. Very, very bad. Oo, nagbanta ka na hindi magiging maganda ang Pasko ni Casper. Ano yun? Ipapapatay mo?
Oo nga, boss.
Pwede, no? Pwede, no?
Pwede, pwede.
Ipapapatay ka, Casper. Potek. Ha? Eh ngayon, kapag hindi ka pa namatay na isang buwan na, Casper, ibig sabihin, nokno ka na sinungaling itong poke ng makabaho na to.
Kaya pala yung ano eh, sa kangkungan, parang may narinig ko no, sa kangkungan daw pupulutin.
Ay, ganon? Pota.
Oh, di.
Nakita mo yung mukha ni Makabaho? Stress na stress. Nakita mo yun, ayun o, ayun o. Nakita mo yung pagmumukha niya, ayun o. Stress na stress siya, pare! <laughs> Nagbabanta pa tong hindorotot na to. Ano masasabi mo sa kanya?
Simple lang naman. Fuck shit.
Ay,
More, more fuck shit.
pakshit ka pala, Brad. Oo. Makabaho, pakshit ka daw. Oo, Makabaho. Pakshit ka daw. Di ba? Ang sakit, di ba? Nagbabanta ka pa. O, ano nangyari sa mga pagbabanta mo? Ah, may nagawa ka? Wala. Pero sa unang araw ng hearing natin, magkikita kayo ni Casper.
Come on, man.
Oo. Nagbabanta ka, papapatay mo si Casper? Putang ina. Casper, ipapapatay. Ay, ang liwanag ng video. Nagbanta siya.
Nakakatakot.
Oo, nagbanta siya na hindi magiging maganda ang Pasko ni Casper. Ba, puta. Nakakatakot ka pala, Makabaho. Oo. Tingnan natin yung tapang mo, ha, sa araw na hearing natin. Ah, kinang ina mo. <laughs> Oh, para kay Makabaho.
Oh, ito para sa'yo. Ito yung bagong finger ngayon. Oh.
Oh. Pag nakita mo to, ano gagawin mo rito?
Depende, boss.
Wag
Eh, kung nakakaawa naman na siya, hayaan na lang siguro.
mo na sasaktan.
Oo.
Medyo batukan mo na lang. Ayos na yun, no? Tapos tanungin mo, oh, ano, andito na ako. Akala ko ba ipapapatay mo ako?
Oo.
Yeah.
Makabaho. Malapit na yung wakas mo.
Napakabad. Sobrang bad.
Walang hiya ka. O ano, napahiya ka sa mga pinagsasabi mo. Wala ka magawa, di ba? Hiyang-hiya ka na, di ba? Unggoy. Yan kasi ang utak mongoloid. Oo, huwag ka nagbabanta, Brad. Ang tinatakot, yung kakaining itik. Huwag kang mag-alala kahit na ipapapatay mo si Casper, hindi yan gaganti sa'yo. Oo. Sabi mo, I love you, makabaho.
Casper nga eh. Ang Casper, dati nang patay eh.
Casper pala dati na patay.
Papatayin mo na naman. Okay lang. I love you, makabaho.
Eh, I love you, makabaho.
I love you.
<laughs> I love you. <laughs> Kinang ina mo. <laughs>